Good evening, everyone. Pinagpapawisan ako. So, ayan. Nandito kami ngayon ng kapatid ko sa Helsinki. Kasi may pupuntahan kami, yung pinsan namin, pero hindi pa namin sila nakikita. So, first time pa lang. So, bumili kami ng ticket in advance para medyo mura yung ticket. So, nandito na kami ngayon sa aming uh, tutuluyan. Ang kinuha namin na train ticket ay yung last trip. Kasi hindi pwede yung medyo maaga kasi may work si sister on Friday. So, yung no choice kami, kaya yung last trip na lang. So, dumating kami dito sa Helsinki ng alas onse. At yun, nag-check-in na si sister. So, ayan. So, wala ditong ano, staff. So, kami lang dito sa lobby. So, kailangan lang na ilagay yung code doon sa labas. And then, pagpasok, yun, mag-check-in dito. Lalagay lang yung mga ano, details. So, ayan. Para siyang hotel yung ano nila dito. Yung tutuluyan namin. So, ayan. So, ayan. Hmm. Marami din siguro ditong nag-check-in. Haggard na yung face ni ante. Kasi four hours din yung biyahe namin sa train. Tapos na late pa yung train. Dapat ang dating namin dito ay ten forty-five ng gabi. Pero inabot na siya ng alas onse. Then, balak sana namin bumili ng ano, ticket, yung pang one day. So, bukas na lang, naglakad na lang, naglakad na lang kami. Punta dito. Medyo malayo pero sanay naman kami mag-walking. Yun. Eh, ano ngayon? Yung bisperas ng All Saints, ay, All Souls Day ba, best? No?
Oo, All Souls Day.
So, All Souls Day. So, yung, ano, ang daming tao doon sa city ng Helsinki, ng mga naka-costume. Kasi, Halloween, ano, party. Ang dami naka-costume. Tsaka, hindi masyadong malamig sa labas. Wala pa kasing snow. Tapos, positive yung temperature. So, yan. So, ayan. Nilalagay pa ni sister yung mga details para makapasok na kami. Siyempre, kukuha kami ng ano, yung card para sa tutuluyan namin.
Walang camera naman.
Sige, mag-ano ka muna ng camera dyan.
So, ayan o. Check in, check out dito.
Hindi sa mukha mo kita.
Ay, kaya siguro. So, ayan, kailangan mo yung, ano, yung scan yung, ano, face. So, ayan. Hindi na ako nag, hindi na ako nag-video kanina sa train kasi nasa free, uh, previous video ko naman yung mga train edition. So, dito na lang sa tutuluyan namin. So, bukas maaga kami. Kasi, yung pupunta nga kami sa pinsan namin na sa, ngayon lang, ngayon, ngayon lang din namin nakilala kung hindi dahil sa magulang namin. So, ayan. So, hinihintay ko si sister kasi hindi pa siya tapos. So, ayan, may padating. Naka-check-in na din siya. Ha? Ikaw? Periodo. So, ayan. Mamaya na lang ulit mga ate girl pag nakapasok na kami sa aming tutuluyan. Okay? So, ayan pala.
Kaksi, yksi, kaksi, viisi.
Ganyan pala dito. Kukuha pala ng card. And then, i-scan pala dito. Maganda dito sa Noli Studios. Ayan, kahit walang staff.
Kaksi, yksi, kaksi, viisi.
Ayan. So, magre-register lang dito.
Mm, check-in.
Diyan. Check-in. And then, lahat ng details. Tapos, kukuha ng card. Ito. Then, itatap lang siya dito. Then, okay na. Pwede nang makapasok. Hmm. Galing ng ano dito.
Yksi, kaksi.
Katajanokka. Noli Studios. Ayan. Pinagpawisan sa kakaano. Lagay ng details. Hmm. Ah, ganyan empty.
Vasemmalle.
Itatap mo na pala. So, ayan. Ay.
Ang ganda ng place. Ang linis. Mas maganda doon sa napunta namin sa susunod.
Hmm. Maganda dito. Malinis siya tingnan, no? Maganda dito. Medyo malayo nga lang siya, pero may tram naman. May sakayan naman.
May tram naman.
Ang bango pa.
Mahal din.
Ang linis, no?
Oh, yan ang rooftop nila. Ang ganda terrace.
Ang linis dito sa Noli Studios. Pwedeng ano, mabalik-balikan. No? Hmm, nagbenta ng ice candy.
Pindot na ba tayo?
Ay, sa... Kailangan pala.
Parang same sa ano eh, sa Manila.
Oo, no, para walang ano siya.
Oo, para hindi makaano, hindi basta-basta makakapasok.
Hmm. Basta makakapasok. Bango, no?
So, so.
Mm-hmm.
Mas malinis siya dito.
Hindi yan. Ang ganda, bes. Ang ganda. Ah, ito yung ano, pala. Toilet. Dito.
Ayan, sige.
C R. And then, ito yung higaan. Ay, ang ganda din.
Diba?
Ayan, oh. Pwedeng mag... Nasaan ang saingan?
Ah, ayan.
Ay.
Landscape na.
Ayan pala, flat screen na naman. Ayan, oh. Built-in kitchen. And then, ito. Higaan namin.
Saan ko sa kapatid?
Ayan. Ito lang siya. Okay na din, oh.
Mayroon naman pala isang paano.
Coffee, coffee.
May picturean ko nga yung ano. Tapos kung na dyan, tapos picturean.
So, nandito na po kami sa aming um, ano bang tawag dito, bes?
Parang, ano, accommodation, oh.
Apartment slash uh, accommodation, apartment slash Airbnb or apartment, no?
Slash, parang, ayan. Oh, hotel.
So, ayan. Medyo pagoder sa mga auntie nyo, girls. Kakain na kami. Okay, syempre, gutom na. Hmm. Ang kapal pa ng aming jacket. Diba? Hindi naman pala masyadong malamig dito sa Helsinki. Pero pagdating dun sa amin sa Joensuu Banda, ay, ito na yung malamig. Pero let's see bukas. So, ayan, oh, ang outfitan. Diba? Parang may zumba. So, lagyan natin. So, lagyan na natin. Oh, diba tingnan mo ang outfit para magsasayaw.
Hindi na siya kabila. Ay, salita na.
Diba? Yan lang. Magkano pala yung binayaran natin dito, bes? Para ma-inform ko sa kanila. Kasi si sister ko yung nag-ano dito eh. Siya kasi nag-booking-booking dito.
Mamaya, tingnan.
Mga around hundred, hundred ninety to two hundred, no?
Nag-booking. Something. Hindi ko sure. Parang mga one hundred fifty something.
Mga, dalawa na kami doon, hundred fifty, hundred seventy, mga ganun. Okay na kasi may lutuan. Lutuan yung habol namin dito kasi may dala kaming mga, ano, iluluto.
Tingnan ko nga. Ano, um, one hundred fifty-four.
So, oh, hundred fifty-four.
Ano kami, mag-stay, oo, two nights.
Two nights na siya, no? Two nights na.
October thirty-one.
Kasi uwi na kami ng Sunday ng umaga.
Sunday.
Kasi syempre, pagdating ng Monday, may trabaho na ulit kami.
Kailangan, ano, dapat dalawa, dalawa kayo para makatipid.
Oo, para makatipid, no? Dalawa. Malinis dito, mabango. Walang staff dun sa baba.
Oo, kasi hanggang five lang.
No?
Malinis siya kasi compare dun sa Switzerland, nag-Switzerland kasi kami. As in, mga ano siya, dumi.
Mm-hmm.
At saka ano, madilim yung ano.
Siyempre, siyempre, kailangan ng honest review, di ba? Pero totoo naman talaga, malinis naman dito, di ba?
Mm-mm. Perfect. Maganda siya.
Mm, mabango.
Highly recommended. Maganda.
Siguro marami din dito nag, uh, ano din.
Uh, parang mga siguro mga social, mga, mga ano, mga influencer base sila, parang
Oo. Oo, sila din dito. So, ayan.
hindi namin to siya alam. Nakita ko lang siya sa booking. Tapos sabi ko, ah, meron palang ano, ganito dito.
Mm.
So, ayan. Nagugutom kami, kailangan namin kumain. Diba?
Charge muna.
Sa labas, party-party ang mga people.
Dito, gutom.
Dito, gutomers. Mga anti-gutomers. Mamaya magbabag ano tayo, reveal.
Mm.
Bag reveal kung anong mga nasa loob ng aming bag. Thank you Lord kasi nakarating kami ng safe dito sa aming pupuntahan.
Yes.
Kahit hating gabi na kami nakarating. <laughs> Buti na lang at hindi maulan dito sa Helsinki kasi nung nasa travel kami, ang lakas ng ulan. Nung nasa train kami, ang lakas ng ulan. Buti at tumila. So, hindi kami nabasa ng ulan. Pero may dala naman kami mga payong. No, may dala kami payong. May dala siyang payong. May dala din akong payong. Siyempre, for ano na din, assurance, no?
Safe assurance.
So, ayan. Maaga kami bukas. <laughs> Kasi, ang plano namin bukas ay gigising kami ng maaga, mga six siguro, ganyan. Siyempre, kakain kami ng almusal kasi hahada na, hahada na naman kami. Bibili ka, may order kasi kaming hotdog.
Mm-hmm.
'Di ba? Sa isang Pilipina dito nagbebenta kasi siya. So, kukunin namin yun. Yun muna yung uunahin namin.
Tapos go na sa ibang.
Tapos, yun. Tsaka hindi, bibili muna kami ng Asian foods kasi pag pupunta kami ng Helsinki, yun lagi yung aming pinupuntahan. Bahala na kami magbitbit ng madami. Basta nakabili kami ng Asian foods.
Tara, tara, tara.
So, ayun, magluluto muna kami. Diba? Ano na? May noodles ako dyan. Na. May ano ba dito? Lutuan sila. So, ayan. So, mamaya na lang.
Rep.
Papakita ko sa inyo kung ano laman ng bag.
Oh, may rep.
Ha, bag reveal to. Okay, akin muna.
Oo, sige.
So, yan yung aking bag. Ha. Malaki yan. Sabi pa ni sister, parang ito ako nagbibenta ng ice candy. So, of course, ito. Meron tayo ditong pandesal. Nag-bake. Wala na, ano na talaga siya, na-deform na. Tuin na lang nila sa ano. Hmm? Bibigay ko kasi yan sa mga friendship at sa cousin. Hmm.
Ay,
Hmm. Pandesal, ang itlogers. And then, another matigas na pandesal. At Spanish na matigas din. At siyempre, ang itlog. Buti hindi nabasag. Pero luto na yan. Itlog. And then, Chocolate. Diba? Yun. And then, ang aming mga lulutuin, oh. Noodles, bigas.
Ano to siya na green? Pindutan.
Then, syempre, plate. And then, mga ano na to, mga damit-damit. Mga damit na yan, yun lang. Oh, kay sister, ano mo sa'yo, sis? Ano sa'yo, sis?
Okay, bag reveal.
Bag mo, ano na to?
Ah, ito, ito.
Oh, sa S-Market.
Eggs galing sa S-Market kanina. Sombrero.
Hmm, pero, akin to.
Tumbler.
Tumbler ko din.
Ito, tubigan ko.
Tubigan. Hmm.
Yung cola.
Kanina, cola.
Yung kanina tinapay na binake sa amin.
Rice pie din.
Rice pie.
Hindi nakain niya.
Tapos, baon namin kanina.
Hmm.
Actually, merong ano, orange. Tapos, balot.
Sige, pakita mo ang balot. Oh, charan. Nabili na.
Kakainin namin yata ito ngayon.
Ah, bigayan ni ano, ni Auntie Tindahan.
Ni Ate Tin, ano, at Ate She, Ate Tindahan.
Ate She, Tindahan sa Joensuu.
Oo, kasi yung store niya, tindahan.
Yung tindahan.
Tapos ito, yung mga ano,
Yan naman yung mga lulutuin din.
yung pangmalakas.
Same nung sa... Um,
<laughs> Nagdala ako ng juice from Philippines. Meron pa kasing natira. Juice. Tapos, ano siya, camping talaga, ano, bigas. Tapos, dalawang noodles. Merong tea. Tea.
sige.
Tapos, may bawang. Kasi, <laughs> pangontra sa aswang.
Ipakita mo nga din yung aking best. Kasi ipa-organize natin yan.
Tapos, mantika at saka,
Oh. Paano talaga camping in Helsinki ang pamagat ng ating ano.
at saka ketchup. Hala ka, nabubo naman yata yung mantika ng indawon.
Hindi baka na ano lang yan. Sige, ilagay mo lang dyan. Okay lang yan. So, para hindi magsayang. Sige, dyan mo ilagay.
Mantika, di panggol. Naubos ang mantika.
Hmm, nabubuo daw ang mantika ni auntie. Bili na lang kami bukas yung tag one euro. one euro man doon.
Hindi, parang kasya pa naman yata to.
O, kasya pa yan. Prito tayo.
Hindi ko pala nasara ng sobrang higpit kasi umaano pala siya.
Hmm, sige, okay lang yan. Hmm, sige, i-ano mo ako.
Wala bang ano, ito dito?
Sige.
Siguro.
Hmm.
Ay, ang ganda na naman.
Ano kami dito yung ano bang tawag doon? Super tipiders.
Hmm. Kasi wala pang alam.
Wait. Hmm. Buksan natin yung akin kasi yung kay sister na open niya na yung kanya. So ako naman. Simplihan lang tayo dito mga auntie girl. Siyempre noodles ulit. Suka to ha. Nilagay ko lang dito para hindi mabubo. Vinegar. Noodles again. Another noodles.
Mga kutsara, tinidor, asukal, ba, uh, sibuyas, ano na, oh, ito pa, noodles pa. And of course, the coffee. Para hindi na kami bumili sa S-Market. And then, the salt. Mm. Salt yan, ha. And of course, the rice. May dala rin rice, sister. And then,
After na po na.
and then, of course, of course, of course, of course, the bulads.
Nagdala ka pala ng ulan.
Ito yung niluto namin nung ano, kailan ba yun?
Last week.
Last week, pero okay pa siya, crunchy. So, yan. Yun lang. Yun muna ang vlog namin for today's video.
Video.
Eh, ayusin na namin to. Ito muna namin. Ano ba dito? Ay, may washing machine. Lagay muna namin ang mga kagamitan. Ano? Ano ba na? Meron sila dito. Ay, wala ang wala pa yung microwave. Nilutuan sila. Ay, ano, hindi yung bango yung mga ay, nandiyan dyan. Wala sila. Wala sila. Microwave. Ano ba sa taas? Microwave. Ay, freezer. Ang ganda. Diyan muna. Ay, wala. Walang microwave.
Okay lang sila.
Ito, ano? Yun lang, walang microwave.
Ay, ito microwave oven siya, guys.
Ah, microwave oven. Pakita ko sa inyo, nakakamangha naman dito. Ayan pala, my gosh.
Ang ganda naman ni Uncle Noli.
Microwave oven pala yan. Sige, go. Ang problema, ang problema, hindi namin alam kung paano gamitin. Sige, yun. Kami ay magluluto muna ng aming kakainin at talagang kami ay gutom na gutom na. So, yun lang. Bye for now. Bukas na naman. Bye, mga ate girl. Good night. Thanks for watching.
Ano to?